Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng belated happy birthday ang aming kaibigan na si Ate Sen de la Cruz at uh, kasama sa bumabati ang kanyang minamahal na kabiyak na si Kuya Edgar at ang kanilang magagandang anak na sina Pam at Pau. Si Ate Sen ay masipag na leader ng Amadeo U C C P. Belated happy birthday din kay Demetria Panlilio at uh, pagbati rin sa nakaraang anniversary ng U C C P San Luis, Pampanga. Happy listening kina Connie Mauricio, Emmy at Reggie Gaboy at mga kasamahan nila sa Muñoz U M C na sina Julie Manuel, Auring Cruz at Belen Santos. Binabati rin natin ang mga pastor na kaanib ng Interdependent Movement of Pastors and Churches of Tiaong sa pangunguna ni Reverend Dennis Bukid, ang pastor ng Lord of the Harvest Christian Church sa Candelaria, Quezon. Next month ay muling mabubuksan ang ating gawain ng United Worship doon sa Tiaong, Quezon. Pagbati rin sa Quezon Pastors Association sa pangunguna ni Reverend Abner Pampolina ng Tiaong, Quezon, kasama sina Reverend Rainiel Dakpano ng Sariaya, Quezon at Reverend Ramil Bonita ng San Antonio, Quezon. Ang Ebanghelyo o ang mabuting balita ng kaligtasan ay uh, napaka-importante para sa ating mga tagasunod ni Jesus. Alam nyo, mayroong isang talata sa Ebanghelyo na nagbubuod sa tinatawag na gospel o mabuting balitang ito. At ito ay ang Juan tres disais na nagsasabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isahang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Bakit ba mabuting balita? Ito ang tatalakayin natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Juan tres, katorse hanggang twenty-one. Babasahin ko ang mabuting balita Biblia ng Juan tres, katorse hanggang twenty-one. At kung paanong itinaas ni Moises ang tansong ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa anak, ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Ganito ang paghatol ng Diyos. Naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang ilaw, ni hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang maihayag na ang mga ginagawa niya ay pagsunod sa Diyos. Sa mass media, ang masamang balita ang itinuturing na mabuting balita. Ibig sabihin, ito ang balitang magpapataas sa benta ng dyaryo o sa rating ng news program sa telebisyon. Halimbawa, kung basta sunog lang, hindi yun mabuting balita. Ngunit, kung maraming namatay sa naturang sunog, yun ang mabuting balita. What an irony! Pero ang pag-uusapan natin ay talagang mabuting balita. Talagang balita na dapat ikagalak ng sangkatauhan. Bakit ba mabuting balita? Una, mula sa langit, si Jesus ay bumaba sa lupa bilang anak ng Diyos. Wika ni Jesus sa verse thirteen ng ating aralin.
Wala pang sino mang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit ang anak ng tao. Tinawag ni Jesus ang kanyang sarili na anak ng tao ng eighty-two times sa Ebanghelyo bilang deklarasyon na siya ang tinutukoy sa pangitain ni Daniel tungkol sa darating na Mesyas. Batay ito sa nasusulat sa Daniel siyete, trese at katorse na ganito ang wika. Patuloy ang aking pangitain. Nakita ko sa alapaap sa langit ang parang isang tao. Lumapit siya sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian upang paglingkuran siya ng lahat ng tao sa bawat bansa at wika. Ang pamamahala niya ay hindi magwawakas at ang kanyang kaharian ay hindi mawawasak. Dito sa ating aralin, tahas ang sinabi ni Jesus sa mga Hudyo na siya ang Mesyas na tinutukoy ni Daniel na matagal na nilang hinihintay. Bakit mabuti itong balita? Sapagkat si Jesus ay tunay na Diyos na nagmula sa langit at tunay na tao na isinilang at lumaki sa mundo bilang tao. Dahil dito, mapapanaligan ang lahat ng kanyang sinabi tungkol sa langit at may saligan ang lahat ng kanyang ipinahayag tungkol sa kalikasan ng tao. Sapagkat si Jesus ay tagalangit, nagmula sa langit, maituturo niya ang daan tungo sa langit. Naalala ko ang isang preacher na naligaw sapagkat first time niyang pupunta dun sa church kung saan siya magsesermon. Nagkataon naman ang napagtanungan niya ay isang bata na miyembro ng church na yon. So sabi ng bata, sasamahan ko po kayo doon sa church. At itong preacher na ito, sinimulan niya ang kanyang pagsesermon sa pamagitan ng pagsasabi ng ganito, ituturo ko sa inyo ang daan papunta sa langit. Abi, akalain ninyo yung bata na uh, nagturo sa kanya ng daan papunta sa church ay sumigaw. Sabi ng bata, wag po kayong maniwala. Hindi nga niya alam ang pagpunta dito sa church, langit pa. Ang totoo, si Jesus mismo ang daan patungo sa langit, sapagkat siya'y naging tunay na tao. Nauunawaan naman niya ang pakikibaka ng isang tao. Nalalaman niya ang lahat ng katotohanan tungkol sa langit at lupa. Wika niya sa Juan fourteen six, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko.
Ang isa pang mabuting balita rito, kapag tayo'y sumunod na kay Jesus, ituturing niya tayong kaibigan at sasabihin niya sa atin ang lahat, wala na siyang ililihim. Sabi niya sa Juan fifteen fifteen, "Hindi ko na kayo itinuturing na mga alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, itinuring ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama." Ikalalo, ikalawa, dahil sa pagkakapako sa ibabaw ng krus, si Jesus ay naging katulad ng tansong ahas na itinaas ni Moises doon sa ilang, kung saan lahat ng natuklaw ng makamandag na ahas ay naligtas sa tiyak na kamatayan sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa tansong ahas. Ang mga Hudyo na natuklaw ng makamandag na ahas na sumunod sa utos ni Moises na tumingin sa itinaas niyang tansong ahas ay naligtas. Ngunit ang mga nag-alinlangan at hindi sumunod ay pawang nangamatay. Si Jesus ay tulad ng tansong ahas na magliligtas sa sangkatauhan sa tuklaw at kamandag ng kasalanan. Kung hindi dahil sa kamatayan ni Jesus sa ibabaw ng krus, lahat tayo'y sentensyado na. We are all doomed to perdition. Kamatayan ang hahantungan nating lahat. Ngunit dahil sa krus ng Kalbaryo, wala na ang bisa ng kamatayan. Wika sa unang Korinto fifteen, fifty-four at fifty-five, nalupig na ang kamatayan, lubos na ang tagumpay. Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag? Gayunman, tulad ng mga Hudyo na natuklaw ng makamandag na ahas, hindi otomatiko ang kaligtasan. Kailangan tayong sumunod. Kailangan ipako natin ang ating paningin kay Jesus. Kailangan sumampalataya tayo sa Kanya. Dahil sa Kanya nakasalalay, kay Jesus nakasalalay ang ating pananampalataya na siyang magliligtas sa atin. Ganito ang tagubilin sa Hebreo dose dos. Ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya inalintana ang kahihiyan ng pagkamatay sa krus at siya ngayoy nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos.
Ikatlo, hindi tayo basta mahal lamang ng Diyos, lubos niya tayong minamahal. Napakagandang balita niyan. Wika sa unang bahagi ng Juan tres disais, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Superlative ang pag-ibig sa atin ng Diyos, sobra, labis. Hindi lamang kaunting pagtingin, kundi nag-uumapaw at hindi masukat na pagtingin. Nang likhain tayo ng Diyos, itinulad niya tayo sa kanyang wangis. Hindi ba sobrang pagmamahal yan? Nang likhain tayo ng Diyos, hiningahan niya tayo, hindi lamang para tayo mabuhay, kundi para magkaroon tayo ng kapangyarihang magmahal, mag-isip, mamili, mangarap at mamahala sa kanyang nilikha. Hindi ba sobrang pagmamahal yan? Wika sa mga awit eight, four hanggang sais. Ano ba ang tao upang iyong pahalagahan? O ang anak ng tao upang iyong pangalagaan? Nilikha mo siyang mababa sa iyo ng kaunti. Pinuspos mo siya ng dangal at ng luwalhati. Ginawa mo siyang pinuno ng lahat ng iyong nilikha. Sa lahat ng mga bagay, siya ang iyong pinamahala. Ikaapat, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay napapatunayan sa kahandaang magkaloob, ipinagkaloob sa atin ng Diyos, hindi lamang ang isa sa kanyang mga nilikha, kundi ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus. May mas mabuti pa bang balita kaysa dyan? Nang isugo ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus, isinuko ni Jesus ang kanyang pagiging anak ng Diyos upang maging anak ng tao. Nangahulugan ito ng pagsusuko niya ng kanyang powers and prerogatives bilang hari ng sansinukob. Alam nyo, lahat ng bata'y nangangarap maging hari. Ang Diyos lamang ang hari ng, na nagnais maging bata. Si Jesus bilang kaisa-isang anak ng Diyos ay naging bata, isinuko ang kanyang pagka-Diyos alang-alang sa kabutihan ng sangkatauhan. Ganito ang wika sa Filipos dos, sais hanggang otso. Kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao, at nang siya'y maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan sa krus. Hindi ba napakabuting balita niyan?
Ikalima, ang pinakadakilang kaloob na si Jesus ay hahantong sa pinakadakilang bunga, buhay na walang hanggan sa sinumang sasampalataya. Wika sa ikalawang bahagi ng verse sixteen ng ating aralin, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sinumang sasampalataya at susunod ay hindi lamang maliligtas sa kapahamakan kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi ba sobrang gandang balita niyan? Hindi lamang tayo iaahon sa balon ng kapahamakan, kundi itatayo tayo sa bato ng kaligtasan. Ang buhay na walang hanggan ay walang iba kundi ang walang katapusang gloria sa piling ni Jesus doon sa kaharian ng Diyos. Nang si Jesus ay nakabayubay sa krus, ganito ang ipinangako niya sa isang tulisang nagsisi at tinanggap siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanyang buhay. Ngayon din, kakasamahin kita sa aking paraiso. Mula sa pagkakapako sa krus bilang kriminal na may sentensya, dadalhin siya ni Jesus sa paraiso bilang anak ng Diyos na may katiyakan ng kaligtasan. Ang paraiso ay walang iba, kundi ang walang hanggang paninirahan sa piling ni Jesus doon sa kaharian ng Diyos sa langit na inilarawan sa Pahayag twenty-one, uno hanggang four na ganito. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila at papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Walang, wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Kay buting balita.
Ikaanim, ang sumasampalataya kay Jesus ay hindi nahahatulan ng parusa, sa halip gagawaran ng buhay na walang hanggan. Ito'y mabuting balita ng pagtatagumpay. Sa pamamagitan ni Jesus, na siyang tagapagtanggol natin sa korte ng Diyos, ang hatol sa atin ay not guilty, acquitted. Dahil sa pananampalataya natin kay Jesus, pinatawad at pinalaya tayo ng Diyos. Itinuring tayong matuwid at binura na ang lahat ng ating kasalanan. Wika sa Hebreo eight dose, sapagkat patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang mga kasamaan. Mabuting balita sa mga sasampalataya, ngunit masama sa mga hindi. Wika sa verse eighteen ng ating aralin, hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa anak, ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya, sapagkat hindi siya sumampalataya sa kaisa-isahang anak ng Diyos. Si Jesus ay kaligtasan sa mga sumasampalataya, ngunit kapahamakan sa mga hindi. Ang sumasampalataya ay namumuhay ayon sa katotohanan, kaya't ang mga ginagawa niya ay hayag at wala siyang inililihim. Sa kabilang dako, ang mga hindi sumasampalataya ay namumuhay sa kadiliman, kung kaya't ang mga ginagawa niya ay lihim at patago. Sapagkat si Jesus ang ilaw ng daigdig, ang ninanais ng isang mananampalataya'y laging maging malapit kay Jesus. Nang magkasala sina Adan at Eva, ang una nilang ginawa'y magtago't lumayo sa Diyos. Wala nang sasarap pa. Sa isang buhay na malapit kay Jesus na ang layunin ng pagparito'y bigyan tayo ng isang buhay na masagana at kasiyasiya. Kapag malapit tayo kay Kristo, kahit ang masamang balita'y nagiging mabuting balita. Tayo'y manalangin. Maraming marami pong salamat, dakilang Diyos, na sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, tinanggap namin ang mabuting balita ng kaligtasan.
Nawa ito ang maging armas namin sa pakikibaka namin sa buhay at gamitin niyo po kami na maipahayag sa iba ang mabuting balita. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.